Kahulugan ng bagyo sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng isang bagyo ay maaaring mas malawak kaysa sa iyong iniisip. Iba't ibang uri ng bagyo ang naroroon sa mundo. Kabilang dito ang mga rainstorm, thunderstorm, sandstorm, snowstorm at iba pa. Ito ay mukhang maganda kung titignan natin mula sa malayo. Ngunit ito ay may posibilidad na nakakatakot at mapanganib para sa mga nasa bukas na lugar at malapit dito. Ang magulong natural na kababalaghan na ito ay maaaring dumating sa lupa na may walang limitasyon, kapangyarihan. Ito ay responsable para sa hindi mabilang na mga sakuna. Ngunit ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang bagyo? Ang kahulugan ng panaginip ng mga bagyo ay maaaring nauugnay sa ilang mga palatandaan. Kung meron kang isang mabagyo na panaginip at ito ay nangyari pa lang, mapagtanto kung ano ang iyong nabubuhay ngayon sa iyong buhay. Kung ang mga panaginip sa bagyo ay kumakatawan sa pinakamalalim na emosyonal na kalikasan ng mga tao, karaniwan ang mga bagyo ay nagpapakita ng isang matinding bagay dahil kadalasan ay may kasamang magulong enerhiya mula sa kalangitan. Ito ang bagyo na kumakatawan sa ating mga pangarap, enerhiya na maaaring hindi natin kontrolado sa loob at labas. Ang isang bagyo ay sumisimbolo kapag ang lahat ay nakakaranas ng malalim na salungatan, kapwa sa trabaho o sa personal na buhay. Dahil dito, ang mga panaginip tungkol sa mga bagyo ay kadalasang hindi magandang senyales. Ang nagdudulot ng pinakamaraming abala sa mga tao ay hindi handa para sa mga bagong hamon at makabuluhang panahon ng paglipat. Bagamat pabago-bago ang buhay, maaaring hindi madaling harapin ang pagbabagong ito. Ito ay likas sa mga tao na maunawaan ang malawak na kahulugan ng mga bagyo, anuman ang mga ito. Gayunpaman, ang mga panaginip ay humahantong sa atin sa pagmumuni-muni. Pag-isipan mabuti ang bagyo tulad ng iyong pinapangarap at tignan kung ang panaginip ay tumutugma sa iyong mga prospect ngayon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip ng bagyo. Una, ang tindi ng bagyo. Ang tindi ng bagyo sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng antas ng emosyonal na kaguluhan na iyong nararanasan sa iyong paggising. Ang isang banayad na bagyo ay maaaring magmungkahi ng kaunting stress o pagkabalisa, habang ang isang marahas na bagyo ay maaaring magpahiwatig ng isang malaking krisis.
Pangalawa, ang iyong lokasyon sa bagyo. Nahuli ka ba sa gitna ng panonood nito mula sa isang ligtas na distansya? Maaari nitong ipakita ang iyong antas na pagkakasangkot sa emosyonal na kaguluhan na iyong nararanasan. Pangatlo, ang kinahinatnan ng bagyo. Mabilis bang lumipas ang bagyo o nagiiwan ng pagkawasak at kaguluhan? Maaari itong magmungkahi kung gaano katagal ang emosyonal na kaguluhan at kung gaano karaming pinsala ang maaaring idulot nito. Pang-apat, ang iyong emosyonal na tugon sa bagyo. Natatakot ka ba dito o nagpapasaya sa iyo? Ang iyong emosyonal na tugon sa bagyo ay maaaring magbunyag kung anong nararamdaman mo tungkol sa emosyonal na kaguluhan sa iyong paggising sa buhay. At ang panglima, mga karagdagang elemento sa panaginip. Ang iba pang elemento sa panaginip tulad ng kidlat, kulog o ulan ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig sa kahulugan ng panaginip. Halimbawa, ang kidlat ay maaaring magmungkahi ng biglaang insight o inspirasyon, habang ang ulan ay maaaring magmungkahi ng paglilinis o pag-renew. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bagyo. Ang kahulugan ng panaginip na makakita ng bagyo ay nangangahulugan na maayos mong pinagsama ang iyong emosyonal na kaguluhan. Kinokontrol mo ang paglipat mula sa panahon ng kaguluhan hanggang sa kabuuang panahon ng kontrol ng iyong mga damdamin. Kung ang bagyo ay tumingin sa malayo, kung gayon ang iyong mas magulo na yugto ng buhay ay magtatapos sa lalong madaling panahon na magdadala ng lahat ng mga kaisipan nagpapaantala sa ebolusyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagyo na papalapit sa iyo. Iba ang kahulugan ng paparating na bagyo sa panaginip kung saan ang bagyo lang ang pinapanood mo. Kung nanaginip ka na ang bagyo ay papalapit, pagkatapos ay maghanda para sa isang paglipat sa iyong buhay sa trabaho, gayunpaman, sa kasamaang palad, ang pagbabagong ito ay maaaring hindi komportable. Laging maging alerto at handang harapin ang mahihirap na sitwasyon upang ang pagbabagong ito ay maging pag-aaral. Tandaan na ang bagyo ay dapat lumipas, maaaring lumabas ang magagandang bagay mula sa pagbabagong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagyo ng hangin. Ang kahulugan ng panaginip ng mga bagyo ng hangin ay hindi kumakatawan sa isang bagay na mabuti. Ang isang whirlwind na panaginip ay nagpapakita ng isang sandali ng emosyonal na kawalang tatag, kung saan ang panaginip ay nakakaranas ng isang serye ng mga pag-iisip na nagbubunga ng hindi pagpaparaan at pabigla-bigla na mga saloobin. Ang mga panaginip na ito ay maaari din magpakita ng kawalan ng kontrol sa mga damdamin at takot na ang magulong emosyong ito ay maaari magkaroon ng masamang resulta sa iyong buhay.
Ang hangin sa bagyo ay sumisimbolo sa pagiging agresibo. May darating na malupit. Alam ang mga kahihinatnan ng mga sitwasyon na nangangailangan ng balanse. Subukan pag-isipan ng mga banayad na paraan upang makahanap ng isang paraan sa bawat kaso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sandstorm. Ang kahulugan ng panaginip ng isang sandstorm ay nauugnay sa takot na likas sa ating mga damdamin. Ipinapakita nito na maaaring hindi mo nakikita ang katotohanan kung ano ito. Maaaring tumanggi kang makita kung ano ang hindi mo gustong makita at ang pangit na katotohanan ay nagsasara ng iyong tingin. Subukan pagtagumpayan ang takot na harapin ang katotohanan ito. Labanan ang paglaban ng nagbabago sa iyong pananaw mula sa sandaling simulan mong makita ang buhay kung ano ito. Tandaan ng iyong mga mata ay makikita rin ang magagandang bagay sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagyo sa dagat. Ang kahulugan ng panaginip na makakita ng bagyo sa karagatan ay maaaring magpahiwatig ng ilang emosyonal na kawalang tatag dahil sa kasalukuyan o hinaharap na hindi pagkakatugma at problema ng pamilya. Ang paglutas ng problema ay nagsisimula sa isang mapanimdim na saloobin. Subukan manatiling kalmado upang mahanap mo ang pinakamahusay na solusyon upang harapin ang mga isyu sa loob o pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagyo. Ang kahulugan ng panaginip ng isang bagyo sa ulan ay nagpapahiwatig na dapat mong malaman ang iyong pagkakalantad. Panatilihin ang karunungan tungkol sa iyong sarili upang maiwasan ang mga opinyon at paghatol ng iba mula sa layunin ng pag-istorbo sa iyo. Kung lumalakad ka sa isang bagyo, nangangahulugan iyon na kailangan mong tumapak ng maingat. Anumang maling hakbang ay maaaring makapinsala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumakbo mula sa bagyo. Ang panaginip na hinahabol ng isang bagyo ay maaaring magpakita na ikaw ay isang taong gustong hanapin ang iyong sarili at makilala ang iyong kaloob-looban na naghahanap ng iyong panloob na kapayapaan. Gayunpaman, kahit na ikaw ay nakikipagpunyagi ng walang katapusan upang maabot ang isang estado ng kapayapaan, ang layuning iyon ay hindi nakamit. Huwag sumuko sa laban na ito. Kung determinado kang makamit ang layuning ito, lumaban hanggang sa magtagumpay ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat na bagyo. Ang kahulugan ng panaginip ng mga bagyo at kidlat ay maaari maging magandang senyales para sa iyo. Depende sa kung paano mo haharapin ang ilang sa mga pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip ng isang bagyo ay kumakatawan sa isang agarang pagbabago sa iyong propesyonal na buhay. Ito ay maaaring isang masama o functional na pagbabago, kaya magkaroon ng kamalayan sa iyong kapaligiran sa trabaho. Sa ganong paraan, magiging handa ka para sa pagbabagong ito at kung kailan ito darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makulong sa isang bagyo. Ang kahulugan ng panaginip na nakulong ng isang bagyo ay sumisimbolo na nag-aalala ka sa iyong emosyonal na bahagi. Bigyan ang iyong sarili ng oras sa huminto para sa pagmumuni-muni. Palayain ang ilang mga pasanin mula sa iyong mga balikat at tignan kung bakit ka nagiging gayon dahil sa emosyonal na kaguluhang ito. Huwag humingi ng labis mula sa iyong sarili at hayaan ang buhay na dumaloy ng natural gaya ng nararapat. Ang pinakamagandang bagay ay nangyayari nang hindi nating inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagyong may yelo. Ang kahulugan ng panaginip ng isang bagyo ng yelo ay maaaring mangahulugan ng hindi nalutas na kalungkutan at pagkabigo sa iyong buhay. Ang panaginip na ito tungkol sa mga bagyo ng yelo ay maaari ding kumakatawan sa takot ng ilang mga trahedya ay ganap na magbabago sa iyong landas ng hindi bumabalik. Huminahon at pag-isipan ng paraan sa bawat sitwasyon na tila hindi nalutas. Sa ganitong paraan, magiging handa kang lutasin ang iyong panloob na problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa walang humpay na bagyo. Ang kahulugan ng panaginip ng walang humpay na bagyo ay may kaugnayan din sa iyong pinakamalalim na bahagi. Ang mga panaginip na ito ay nauugnay sa hindi nalutas na mga emosyonal na problema na umiiral pa rin sa iyong isip. Siguro oras na para maging mas passive ka sa sarili mo at bawasan mo ang bigat na dinadala mo. Umalis ka sa gitna ng bagyo kung nasaan ang iyong mga damdamin. Tandaan, ang iyong mga negatibong kaisipan ay pansamantala lamang, habang ang iyong kaligayahan at kapayapaan ng isip ay walang hanggan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagyo na sumisira sa isang lugar. Ang kahulugan ng panaginip ng isang bagyo na nananalasa sa isang lugar ay may magandang senyales para sa iyo. Ang kahulugan ng isang bagyo na sumisira sa isang bagay ay maaaring mangahulugan na sa wakas ay nagtagumpay ka na sa pagtagumpayan ng ilang mga hadlang na humahadlang sa iyong pag-unlad.
Hinahawakan mo ang mga problema sa pamamagitan ng isang mas nababaluktot na saloobin. Natagpuan mo ang pinakamahusay na solusyon upang malutas ito. Binabati kita, naglalakad ka sa tamang landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagyo ng apoy. Ang kahulugan ng panaginip ng isang firestorm ay may kumpletong address. Ang apoy ay sumisimbolo sa galit at kapag ito ay wala sa kontrol, ang apoy ay kumakalat at sinisira ang lahat sa paligid nito. Ang panaginip ng isang bagyo ay nagpapakita rin ng iyong mga damdamin at emosyon na nangangalit. Puno ka ng galit na walang kontrol. Maaari itong makapinsala sa mga tao sa paligid mo. Ang panaginip ng isang firestorm ay maaaring kumatawan sa mga damdamin ng pag-ibig at pagsinta na nag-aalab ngayon sa iyong buhay. Ang ganitong uri ng pag-iisip ay nagpapakita ng isang nasusunog na pagnanais ng iba't ibang mga sensasyon. Kontrolin ang iyong mga emosyon at gamitin ang iyong panloob na apoy upang magpainit, hindi upang masunog.